Disclaimer, ang kwentong ito ay isang kathang-isip na hango sa mga paniniwala, kwentong bayan, at mga karanasang laganap sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Layunin nitong magbigay ng aral, babala, at pagkaunawa sa mga resulta ng kasalanan, tukso, at paghihiganti. Anumang pagkakatulad ng mga tauhan o pangyayari sa totoong buhay ay hindi sinasadya. Ito ay para sa entertainment at moral reflection lamang. Sa isang maliit na baryo sa probinsya ng Quezon, nakatira si Lara, isang simpleng may bahay na araw-araw ay naghihintay sa pagbabalik ng kanyang asawang si Ramil, isang nasi sa gitnang silangan. 7 taon na ang lumipas mula nang huli niya itong makita. Sa una, puno ng pag-asa at pagmamahal ang kanilang pagsasama, pero habang tumatagal, unti-unting napalitan iyon ng kalungkutan at pag-iisa. Tuwing gabi, si Lara lamang ang kasama ng lampara at tunog ng kuliglig habang nakatingin sa labas ng bintana, nag-aabang ng tawag na madalas ay hindi na dumarating. Isang araw, dumating sa baryo ang isang bagong kontratista mula sa bayan, si Dion. Matangkad, maayos manamit, at laging may ngiti sa labi. Isa siya sa mga nangunguna sa proyekto ng kalsada sa baryo nila Lara. Una silang nagkita sa tindahan ni Aling Bebang habang bumibili si Lara ng bigas. Hindi inaasahan ni Lara na mapapatingin siya ng matagal kay Dion, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, may kakaibang init siyang naramdaman sa puso. Mula sa simpleng tinginan ay nauwi sa palitan ng ngiti hanggang sa tuluyang magkaroon ng malalim na usapan. Si Dion, sa kabilang banda, ay may asawa ring si Aling Rosa, ngunit madalas niyang sabihin na malamig na ang kanilang relasyon. Doon nagsimula ang mapanganib na pagkakaibigan na nauwi sa bawal na pagmamahalan. Sa umpisa, tinangka ni Lara na pigilan ang sarili. Mali ito, madalas niyang bulong sa gabi. Ngunit habang tumatagal ang kanilang pagkikita, lalo siyang nadadala sa mga matatamis na salita ni Dion, mga salitang matagal na niyang hindi naririnig. "Hindi mo kasalanan magmahal," sabi ni Dion isang gabi habang magkasama sila sa ilog, sa ilalim ng bilog na buwan. Sa sandaling iyon, tuluyan nang bumigay si Lara. Ang tukso ay naging apoy at sila ang dalawang kaluluwang nilamon nito. Habang lumalalim ang kanilang relasyon, unti-unti ring nagbabago ang aura sa paligid ni Lara. Ang dati niyang tahanan na puno ng dasal ay tila nagkaroon ng bigat. Ang mga manok sa likod ng bahay ay bigla na lang nagsisigawan tuwing gabi, at minsan ay may naririnig siyang mga yabag sa labas kahit sarado ang pinto. Hindi niya ito binigyang pansin, ang tanging nasa isip niya ay si Dion. Ngunit sa kabilang dulo ng baryo, may isang babaeng nagsimula ng makaramdam ng kakaiba, si Aling Rosa, ang tunay na asawa ni Dion.
Tahimik lamang ito sa simula, ngunit ramdam niya sa hangin na may nagbabago sa kanyang paligid. Isang gabi, habang nag-aalay siya ng dasal sa altar, naputol ang kandila ng walang hangin. At sa likod ng malamig na katahimikan, isang tinig ang bumulong sa kanya, "May babaeng umaagaw sa'yo." Hindi pa alam ni Lara, ang kanyang mundo ay papasok na sa dilim at ang tukso na kanyang sinunod ay magiging simula ng kanyang kapahamakan. Sa kabilang dulo ng baryo, tahimik na nag-aalaga ng mga halaman si Aling Rosa, ang asawa ni Dion. Kilala siya sa lugar bilang mabait, tahimik, at marunong sa halamang gamot. Ngunit sa likod ng kanyang katahimikan, may mga matang laging nakamasid, lalo na sa kanyang asawa. Matagal na niyang napapansin ang paglamig ni Dion, ang biglang pag-alis tuwing gabi, at ang mga ngiting hindi na para sa kanya. Hindi na niya kailangang magtanong, ramdam niya. Isang hapon, habang naglalaba siya sa may poso, dumaan ang kanyang kumare na si Maritz, ang pinakakilalang chismosa sa baryo. "Rosa, alam mo ba kung sino ang madalas makasama ng asawa mo sa proyekto?" "Si Lara, yung asawa ng Day. Nakita ko silang magkasabay umuwi kagabi, tapos nagtago pa sa likod ng puno." Napatigil si Rosa, tila nanlamig ang kanyang mga kamay. Hindi siya nagsalita, ngunit sa loob-loob niya ay unti-unting sumiklab ang apoy ng galit. Hindi siya sanay magalit, ngunit sa gabing iyon, hindi siya nakatulog. Paulit-ulit niyang iniisip ang sinabi ni Maritz. Si Lara ang babaeng inaakala kong mabait. Sa gitna ng kanyang pag-isip, naalala niya ang kanyang dating kakilala, ang albularyong si Mang Irog, isang matandang nakatira sa paanan ng bundok. Matagal na niya itong hindi binibisita mula nang manumpa siyang hindi na babalik sa daan ng itim na mahika. Ngunit ngayong nasira ang kanyang tiwala, tila tinatawag siya muli ng dilim. Kinabukasan, dinala ni Aling Rosa ang isang lumang larawan ni Dion at ni Lara. Nakuha niya ito mula sa selpon ng asawa nang patagong suriin niya ito habang natutulog si Dion. Ang litrato ay malinaw, magkayakap, masaya, at tila walang kasalanan. Tinupi niya yon, nilagay sa maliit na sobre, at dumiretso sa bahay ni Mang Irog. Pagdating niya roon, sinalubong siya ng amoy ng usok at insenso. Nakaupo sa sahig si Mang Irog, may hawak na mga tuyong dahon ng sambong at itim na kandila. "Rosa, matagal kitang hinintay. Alam kong darating ka," sabi ng matanda, tila alam na niya ang dahilan. Napayuko si Rosa. "Gusto kong makuha ang hustisya. Gusto kong maramdaman niya ang sakit na ginawa niya sa akin." Tahimik na tumango si Mang Irog. "Ang daang tatahakin mo ay hindi basta ganti. Ito'y sumpa. Kapag sinimulan mo ito, wala nang balikan." Ngunit sa mga mata ni Rosa, wala nang bakas ng pagdadalawang isip. "Gagawin ko ang kahit ano basta maramdaman niya kung gaano kasakit ang mawalan." Sa gabing iyon, nagsimula ang ritual ng kulam. Ibinabad ni Mang Irog sa itim na langis ang larawan ni Lara, sabay binigkas ang mga lumang salitang Latin na tila bumubulong sa hangin. Ang apoy ng kandila ay kumurap at ang mga aso sa paligid ay sabay-sabay na umalulong.
Sa bawat dasal ni Rosa, tila may lumalabas na anino sa kanyang likuran, isang nilalang na hindi na galing sa mundo ng tao. Sa pagtatapos ng ritual, bumulong si Mang Irog, pagdating ng 3 gabi, mararamdaman niya na ang parusa ng iyong puso. At sa sandaling iyon, alam ni Rosa, wala nang balikan. Lumipas ang 2 gabi mula nang isinagawa ni Aling Rosa at ni Mang Irog ang unang bahagi ng ritual. Sa unang tingin, tila tahimik lang ang lahat. Ngunit sa bawat gabi, lalong bumibigat ang hangin sa paligid ng bahay ni Lara. Ang mga aso ay walang tigil sa pag-ungol at ang mga ibon ay parang iniiwasan ang bubong ng kanyang bahay. Hindi niya alam na nagsimula na ang sumpa, ang mabagal ngunit matinding paglapit ng kadiliman. Sa ikatlong gabi, habang nagluluto si Lara ng hapunan, napansin niyang parang nag-iba ang apoy ng kalan, kulay berde at parang humihinga. Napatigil siya, tinignan ang paligid, at naramdaman niya ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. "Sino yan?" mahinahon niyang sabi, ngunit walang sumagot. Ang mga kurtina ay gumagalaw na parang may dumaan, pero sarado ang mga bintana. Paglingon niya, tila may aninong humahaplos sa likod niya, ngunit nang siya'y tumingin, wala na. Simula noon, gabi-gabi ay binabangungot si Lara. Sa kanyang panaginip, may matandang babae na nakaputi, walang mukha, at paulit-ulit na bumubulong, "Bakit mo kinuha ang hindi para sa'yo?" Gisingin man niya ang sarili, laging may bakas ng kamay sa kanyang braso pag umaga, itim at malamig na parang abo. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti siyang nanghihina, parang nilalason mula sa loob. Ang kanyang mukha ay pumayat at ang kanyang mga mata ay laging tila naglalakad sa dilim. Samantala, sa bahay ni Aling Rosa, tahimik lang siya sa harap ng altar. Hindi siya masaya, pero tila ba napapaligiran siya ng kakaibang lakas. Tuwing isinasara niya ang kanyang mga mata, nakikita niya si Lara, umiiyak, nagsusumamo. Ngunit sa halip na awa, galit ang nangingibabaw. "Hindi mo ako dapat ginulo, Lara," bulong niya. "Ang asawa ko ay sa akin lamang." Isang gabi, bumisita si Mang Irog muli. May dala siyang maliit na bote na may lamang itim na likido. "Ito ang huling bahagi," sabi niya. "Ilagay mo ito sa hangin ng gabi, at pagkatapos noon, ang kaluluwa ng iyong kaaway ay hindi na makakawala." Ngunit sa halip na ibuhos ni Rosa ang likido, hinawakan niya ito ng mahigpit. "Ano ang mangyayari sa kanya?" tanong niya. Tumitig si Mang Irog sa kanya. Hindi lang siya masasaktan, mawawala siya. Ang kanyang katawan ay magiging sisidlan ng mga nilalang na matagal nang naghihintay. Sa sandaling iyon, napaisip si Rosa. Ngunit bago pa man siya makapagpasya, biglang humangin ng malakas. Ang bote ay nabasag sa sahig, at ang usok mula rito ay kumalat sa hangin. Pareho silang napatakbo ni Mang Irog palabas, ngunit huli na. Ang kulam ay napakawalan ng wala sa oras, hindi na ito kontrolado, at hindi na lamang si Lara ang maapektuhan. Sa malayong bahagi ng baryo, nagising si Lara mula sa matinding bangungot.
May matinding kirot sa kanyang dibdib, at sa salamin, nakita niya ang sarili, ngunit may ibang mukha na nakatingin pabalik, may mapupulang mata at ngiting hindi kanya. Ang kulam ay nabuhay. At ang ganti ni Aling Rosa ay hindi na basta parusa, ito na ang simula ng sumpa ng isang aswang. Pagkatapos ng gabing iyon, nagsimulang magbago ang lahat sa buhay ni Lara. Ang kanyang bahay, na dati puno ng tawanan at tunog ng radyo, ay tila naging pugad ng mga anino. Tuwing sasapit ang alas 12, maririnig niya ang pagaspas ng pakpak sa bubong, at ang mga dingding ay tila humihinga. Sa bawat hakbang niya sa sahig, may kasunod na tunog ng paa, parang may kasabay siyang hindi nakikita. Isang gabi, habang nag-aayos siya ng kama, bigla niyang naamoy ang amoy ng nasusunog na buhok. Naghanap siya kung saan nanggagaling iyon, hanggang sa makita niya ang salamin sa kanyang kwarto, may nakasulat na mga salitang tila ginuhit gamit ang dugo, "Bumawi ka sa akin." Napasigaw siya at mabilis na tumakbo palabas ng bahay. Ngunit sa labas, malamig ang paligid, at sa liwanag ng buwan, nakita niyang may isang babae na nakatayo sa may dulo ng kalsada, nakaputi, walang mukha, at may mahabang buhok na hinahampas ng hangin. Nang kumurap siya, bigla itong nawala. Kinabukasan, nagpunta si Lara kay Aling Bebang, ang matandang tindera sa baryo, at nagtanong, "Aling Bebang, naniniwala po ba kayo sa kulam?" Nagulat si Bebang, at maingat na sumagot, "Bakit, Hija? May nararamdaman ka bang kakaiba?" Naluha si Lara. "Hindi ko alam, pero parang may sumusunod sa akin, parang gusto akong kunin." Umiling si Bebang, sabay sabi, "May mga bagay na hindi mo dapat basta pansinin. Pero kung totoo ang kutob mo, magpaalbularyo ka na bago mahuli ang lahat." Gabi-gabi, lalong lumalalim ang takot ni Lara. Sa kanyang mga panaginip, nakikita niya si Aling Rosa, nakatayo sa harap ng itim na apoy, nakangiti habang nakataas ang kamay. Sa bawat gising niya, mas nagiging totoo ang mga sugat sa kanyang katawan, mga marka ng kuko, mga pasa sa leeg, at minsan, mga kagat na parang sa hayop. Hanggang isang gabi, dumalaw si Dion. Nagulat ito sa hitsura ni Lara, pale, payat, at tila hindi na natutulog. "Lara, anong nangyayari sa'yo?" tanong niya habang hinahaplos ang kamay ng babae. Nanginginig si Lara. "Dion, may masamang nangyayari. Pakiramdam ko, gusto akong kunin ng isang nilalang." Napatingin si Dion sa paligid, ngunit wala siyang nakita. "Wala yan, baka stress lang. Ako ang bahala sa'yo." Ngunit sa sandaling iyon, may malamig na hangin na dumaan, at pareho silang nakarinig ng isang boses na bumulong, "Hindi mo siya maililigtas." Nagtago si Lara sa likod ni Dion, nanginginig. Ngunit nang tumingin si Dion sa salamin, nakita niya ang refleksyon ni Lara, at hindi iyon si Lara. Ang nilalang na naroon ay may mahahabang kuko, mapupulang mata, at ngiti ng isang halimaw. Napaatras siya, halos mabitawan si Lara. Nang lumingon siya pabalik, si Lara ay nakayuko, umiiyak. "Dion, tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung sino pa ako." Mula sa malayo, sa loob ng kanyang bahay, napangiti si Aling Rosa habang hinahaplos ang itim na kwintas na ibinigay ni Mang Irog. Ngunit hindi niya alam, ang kulam na kanyang pinakawalan ay may sariling isip. At sa bawat gabi, unti-unti itong kumakain hindi lang sa kaluluwa ni Lara kundi pati sa kanya. Kinabukasan, nagpasya si Dion na kausapin si Aling Rosa. Hindi na siya mapakali sa mga nangyayari kay Lara, ang mga kakaibang kilos nito, ang mga sugat na biglang lumilitaw, at ang boses na naririnig nila sa dilim. Sa loob-loob ni Dion, ramdam niyang may kinalaman dito ang kanyang asawa. Kaya maagang maaga pa lang, tinungo niya ang bahay ni Rosa, dala ang mabigat na damdamin at takot. Pagdating niya, tahimik ang paligid. Ang mga halaman ni Rosa ay tila nanlalanta, at ang hangin ay mabigat at malamig. Pagpasok niya sa bahay, naamoy niya ang matapang na halimuyak ng insenso at halamang gamot. Nakaupo si Rosa sa harap ng altar, hawak ang rosaryo, ngunit ang kanyang mga mata ay tila nakatingin sa kawalan. "Rosa," sabi ni Dion, mababa ang boses, "ano bang ginawa mo?" Dahan-dahang lumingon si Rosa, at sa unang pagkakataon, nakita ni Dion ang kakaibang anyo ng kanyang asawa, maputla, may maitim na bilog sa ilalim ng mata, at tila walang emosyon ang mukha. "Ginawa ko lang ang dapat," malamig nitong sagot. "Binigyan mo ako ng dahilan. Inagaw mo sa akin ang lahat, pati kapayapaan ko. Hindi mo siya kailangang saktan, Rosa," pakiusap ni Dion. "Ako ang may kasalanan, ako ang nagkamali." Ngunit ngumiti lamang si Rosa, at ang ngiting iyon ay hindi na ng isang ordinaryong tao. "Hindi mo naiintindihan, Dion. Hindi ko siya sinaktan, pinabalik ko lang sa kanya kung ano ang nilabag niya." Naramdaman ni Dion ang takot na hindi niya maipaliwanag. "Rosa, itigil mo to, bago mahuli ang lahat," sabi niya habang lumalapit. Ngunit sa bawat hakbang niya, parang lumalalim ang dilim sa paligid. Ang mga kandila sa altar ay biglang namatay, at sa likod ni Rosa ay may umusbong na anino, isang matangkad na nilalang na may pulang mata at mahabang kuko. "Hindi ko na kayang itigil, Dion," bulong ni Rosa, habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. "Ang kulam na iyon ay buhay na. Isa na siyang nilalang ng gabi." Sa mga salitang iyon, nagmadali si Dion tumakbo palabas ng bahay. Dumiretso siya kay Lara, at doon niya nakita ang pinakakatakot-takot na tagpo. Si Lara ay nakaluhod sa sahig, umiiyak at nanginginig, habang ang paligid ay puno ng mga kalmot sa dingding at bubong. "Dion, tulungan mo ako," sigaw niya, nanginginig ang boses. Hinawakan siya ni Dion at pinilit niyang kalmahin, pero biglang lumabas mula sa likod ng mga kurtina ang isang itim na usok, umikot sa katawan ni Lara, at pumasok sa kanyang bibig. Napasigaw siya ng malakas, at nang bumalik ang kanyang tingin, ang mga mata niya ay kulay pula na. "Dion," anya sa malamig na boses, "huli na ang lahat.
Sa sandaling iyon, natanto ni Dion ang katotohanan, ang kulam ni Rosa ay hindi lamang pumasok sa katawan ni Lara, kundi ginising din ang isang aswang sa loob nito. At ang nilalang na iyon ay hindi lang maghihiganti kundi gutom sa dugo ng sinumang may kasalanan. Sa labas ng bahay, bumuhos ang ulan. Sa loob, nagsimula ang bangungot na walang makakapigil. Sa gabing iyon, nagbago ang lahat. Hindi na si Lara ang dating babae na umiiyak sa takot at pagsisisi. Sa sandaling pumasok sa kanya ang itim na usok ng kulam, nagising ang isang kapangyarihang matagal nang natutulog sa kanyang dugo. Ang kanyang katawan ay nanginginig, ang kanyang mga ugat ay lumitaw sa balat, at ang kanyang mga mata ay kumislap ng pulang liwanag. Huminga siya ng malalim, at sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang lakas, isang lakas na hindi niya alam kung dapat katakutan o yakapin. Habang si Dion ay nakatulala sa gilid, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, dahan-dahan siyang nilapitan ni Lara. "Dion," bulong niya, "nararamdaman ko siya sa loob ko. Yung nilalang na pinadala ni Rosa gusto niyang maghiganti." Niyakap siya ni Dion, umiiyak. "Lara, makinig ka sa akin. Labanan mo. Huwag mong hayaang lamunin ka." Ngunit ngumiti lamang si Lara, malamig at mabagal. "Hindi mo naiintindihan ako na ngayon ang nilalang na yon." Paglabas niya ng bahay, kasabay ng malakas na hangin at kulog, nagsimulang umulan ng maliliit na balahibo ng uwak. Ang mga aso sa baryo ay nag-ingay, ang mga ilaw ay nagkandamatay, at sa gitna ng kadiliman ay lumipad si Lara sa ere, ang kanyang likod ay nagkaroon ng itim na pakpak, at ang kanyang mukha ay kalahating tao, kalahating halimaw. Sa bahay ni Aling Rosa, biglang nabasag ang lahat ng salamin. Naramdaman niya ang matinding lamig at ang kakaibang presensya sa paligid. "Mang Irog," sigaw niya habang kumukuha ng buntot pagi at asin bilang proteksyon. Ngunit bago pa man siya makapaghanda, may malakas na hangin na pumasok sa bahay, at sa gitna nito, bumaba si Lara, ngayon ay isang aswang, may mga matang nag-aalab at ngiting puno ng puot. "Rosa," malamig niyang sambit, "bakit mo ako ginising?" Napaluhod si Rosa, nanginginig sa takot. "Hindi ko alam, hindi ko ginusto ito." Ngunit tumawa lamang si Lara, isang tawa na hindi na tunog tao. "Ginusto mo. Gusto mong maramdaman ko ang sakit. Ngayon, maririnig mo ang sigaw ng iyong sarili." Lumapit siya kay Rosa, at sa bawat hakbang ay tila lumalambot ang hangin sa paligid. Niyakap siya ni Lara, ngunit hindi ito yakap ng kapatawaran, ito ay yakap ng paghiganti. Sa bawat sandali, naramdaman ni Rosa ang pag-init ng kanyang balat, at unti-unti itong naglalagas, parang tinutunaw ng apoy. Napasigaw siya, ngunit walang lumalabas na tunog.
Ang tanging maririnig ay ang bulong ni Lara sa kanyang tenga, ang kasalanan ay binabayaran. Nang matapos ang lahat, natagpuan ng mga kapitbahay si Aling Rosa kinabukasan, nakahandusay sa sahig, walang sugat, ngunit may bakas ng dalawang pakpak sa kanyang likod, parang may yumakap sa kanya hanggang sa siya'y mamatay. Si Lara naman ay hindi na muling nakita. May nagsasabing nakita siyang naglalakad sa gubat, nakaputi, may mahabang buhok, at may mata na kumikislap sa dilim. Tuwing kabilugan ng buwan, maririnig daw ang alulong ng isang babae, malungkot, ngunit may halong galit. Hindi alam ng mga taga-baryo kung ito ba'y nilalang ng dilim o babae ng ganti. Ngunit isa lang ang sigurado, ang nilalang na minsang naging biktima ay ngayon na ang pinakakatakutan. Lumipas ang ilang linggo mula nang mawala si Lara at matagpuan si Aling Rosa na wala ng buhay. Ang buong baryo ay nabalot ng takot at katahimikan. Tuwing gabi, walang lumalabas kahit isa, ang mga bata ay pinapatahimik ng kanilang mga magulang, at ang mga aso ay tila laging nakatunghay sa langit, umaalulong ng sabay-sabay. May mga sabi-sabing may nilalang na lumilipad sa ibabaw ng baryo tuwing kabilugan ng buwan, isang babae na may pakpak at mata ng halimaw. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, si Dion ay hindi mapakali. Wala siyang kapayapaan. Araw-araw ay binabalot siya ng konsensya at takot. Siya ang dahilan ng lahat, ang tukso, ang kasalanan, at ang kamatayang sumunod. Sa bawat gabi, naririnig niya ang boses ni Lara, bumubulong sa dilim, "Dion, oras na para pagbayaran mo rin." Hindi na siya makatulog, hindi na rin siya makakain. Hanggang sa dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan, kung saan naramdaman niyang kailangan niyang harapin ang lahat. Bumalik siya sa lumang bahay ni Lara. Ang bahay ay sirang-sira, ang mga kurtina ay mapuputi na parang kalansay ng mga alaala. Habang naglalakad siya papasok, bawat yapak ay nag-iwan ng alingawngaw sa sahig. Sa gitna ng sala, may lumang salamin at sa refleksyon nito, nakita niya si Lara. Nakaputi, mahaba ang buhok, ngunit ang mukha ay kalahating tao at kalahating halimaw. Ang mga mata nito ay naglalagablab, ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon ay may bakas ng sakit at pag-ibig. "Lara," mahinang sabi ni Dion, halos pabulong. "Dion," sagot niya, malamig ngunit may panginginig sa tinig, "bakit mo ako ginising sa ganitong anyo?" Lumapit si Dion, nanginginig. "Gusto kong itama ang lahat. Kung kailangan kong mamatay, tatanggapin ko." Ngumiti si Lara, ngunit iyon ay ngiti ng kalungkutan. "Hindi ko kailangan ng dugo mo, Dion. Kailangan ko ng kapatawaran, pero huli na." Biglang kumulog ng malakas. Ang mga bintana ay bumukas kahit walang hangin, at mula sa dilim, may lumitaw na anyo, ang kaluluwa ni Aling Rosa, nakaputing sirang damit, may mga mata na umiiyak ng dugo. "Hindi pa tapos ang sumpa," sigaw nito. "Pare-pareho kayong nagkasala." Niyakap ni Lara ang kanyang ulo, sumisigaw sa sakit.
"Umalis ka na, Rosa. Hindi mo na ako pag-aari." Ngunit sa halip, ang kaluluwa ni Rosa ay pumasok sa katawan ni Lara, at sa sandaling iyon, ang lupa ay umuga, ang hangin ay umikot, at ang gabi ay nagdilim ng tuluyan. Sa gitna ng kaguluhan, hinawakan ni Dion ang mukha ni Lara. "Lara, makinig ka. Labanan mo siya. Alam kong kaya mo." Unti-unti siyang tumingin kay Dion, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa pula at itim. "Hindi ako si Lara pero hindi rin ako halimaw." At sa huling sigaw, itinulak niya si Dion palayo, sabay sumabog ang liwanag mula sa kanyang katawan, isang puting apoy na tila nagmula sa langit. Pagmulat ni Dion, wala na si Lara. Wala na rin si Rosa. Ang bahay ay abo at ang hangin ay tahimik. Ngunit sa malayo, sa tuktok ng bundok, may nakita siyang ilaw, isang babaeng nakaputi, lumilipad sa ilalim ng buwan. Hindi niya alam kung iyon ay si Lara o ang nilalang na pumalit sa kanya. Ang alam lang niya, ang gabi ng paghaharap ay nagtapos, ngunit ang sumpa ay hindi kailanman tuluyang napawi. Makalipas ang ilang buwan mula sa gabi ng malaking pagsabog, unti-unting bumalik sa normal ang buhay sa baryo. Ngunit kahit tila tahimik na muli ang paligid, may kakaibang lamig sa hangin tuwing dapit hapon. Ang mga tao ay natutong huwag nang mag-usisa. Para sa kanila, ang nangyari kina Lara, Dion, at Aling Rosa ay isang kwentong dapat na lamang kalimutan. Ngunit sa bawat sulok ng baryo, may mga bulong pa ring naririnig, mga kwentong hindi tuluyang nabura. Si Dion ay nanatiling buhay, ngunit hindi na siya katulad ng dati. Lumipat siya sa kabilang bayan, nagbagong buhay at nagsimulang muli. Araw-araw ay pumupunta siya sa simbahan, nag-aalay ng kandila para sa kaluluwa ni Lara. Hindi siya nagsalita kahit kanino tungkol sa gabing iyon, ngunit sa kanyang mga mata ay mababanaag ang bigat ng pagsisisi. Minsan, habang naglalakad siya sa tabing ilog, nakita niya sa tubig ang refleksyon ni Lara, nakangiti, payapa. "Salamat, Dion," mahinang bulong nito bago tuluyang naglaho sa agos ng tubig. Samantala, ang bahay nina Aling Rosa ay nanatiling guho. Walang sinumang naglakas loob na lapitan iyon. May mga nagkukwento na sa tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, may babaeng nakaputi raw na lumilipad sa paligid ng bahay. Hindi ito nananakit, ngunit pinaniniwalaang binabantayan nito ang baryo, na para bang hindi na muli papayagang bumalik ang kasamaan. May ilan ding nagsasabi na kapag may nagtatangkang gumawa ng masama, bigla raw silang nagkakasakit o nagkakaroon ng bangungot. Sa paniniwala ng mga matatanda, iyon ay parusa ni Lara, ang babaeng nagkamali ngunit natutong tumayo sa gitna ng sumpa. Dumating ang panahon na ang baryo ay muling naging maunlad. Naitayo ang paaralan, nagkaroon ng palengke, at muling napuno ng tawanan ang mga kalsada.
Ngunit ang mga matatanda ay laging nagpapaalala sa mga kabataan, huwag ninyong tuksuhin ang kasal ng may kasal. Huwag kayong magdala ng kasinungalingan, sapagkat ang tukso ay may kabayaran, at minsan, ang sumpa ay hindi agad natatapos. Ang alamat ni Lara ay naging bahagi ng kanilang kultura, isang kwento ng kasalanan, kabayaran, at pagtubos. Marami ang natutong huwag maglaro sa apoy ng tukso, dahil ang pag-ibig na sinimulan sa kasinungalingan ay laging may katumbas na kadiliman. Isang gabi, ilang taon matapos ang lahat, si Dion ay bumalik sa baryo. Tumanda na siya, may mga uban na sa buhok at mga bakas ng pagod sa mukha. Dinala niya ang isang bulaklak at inilagay sa harap ng lumang bahay ni na Aling Rosa. Habang inilalapag niya yon, isang malamig na hangin ang dumaan at may narinig siyang mahinang tinig, "Patawarin mo rin ang sarili mo, Dion." Napatingala siya, at sa ilalim ng buwan, nakita niyang may isang babaeng nakaputi na nakatayo sa malayo. Nakatingin sa kanya, at unti-unting naglaho kasabay ng liwanag ng buwan. Ngumiti si Dion kahit may luha sa kanyang mga mata. Sa wakas, alam niyang tapos na ang lahat. Ang kwento ni Lara at ng kabit na nagkamali ng kinulam ay nagtapos hindi sa kamatayan, kundi sa kapatawaran, na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag pa ring nagmumula sa puso ng taong marunong magsisi at magpatawad. Dalawa.